Deuteronomio, Kabanatang 32. Makinig kayo, mga langit, at ako'y magsasalita, at pakinggan ng lupa ang mga salita ng aking bibig. Ang aking aral ay papatak na parang ulan. Ang aking salita ay bababa na parang hamog, gaya ng ambon sa malambot na damo, at gaya ng mahinang ambon sa gugulayin. Sapagkat aking ihahayag ang pangalan ng Panginoon. Dakilain ninyo ang ating Diyos. Siya ang bato, ang kaniyang gawa ay sakdal, sapagkat lahat niyang daan ay kahatulan. Isang Diyos na tapat at walang kasamaan. Matuwid at banal siya. Sila'y nagpakasama. Sila'y hindi kaniyang mga anak. Itong kanilang kapintasan, mga tampalasan at likong lahi. Ganyan ba ninyo ginaganti ang Panginoon, o mangmang na bayan at hindi pantas? Hindi ba siya ang iyong ama na tumatangkilik sa iyo? Kaniyang nilalang ka at itinatag ka. Alalahanin mo ang mga araw ng una. Isipin mo ang mga taon ng lahit-lahi. Itanong mo sa iyong ama at kaniyang ibabalita sa iyo, sa iyong mga matanda, at kanilang sasaysayin sa iyo. Nang ibigay ng kataas-taasan sa mga bansa ang kanilang mana, nang kaniyang ihiwalay ang mga anak ng tao, kaniyang inilagay ang mga hangganan ng mga bayan ayon sa bilang ng mga anak ni Israel. Sapagkat ang bahagi ng Panginoon ay ang kaniyang bayan, si Jacob ang bahaging mana niya. Kaniyang nasumpungan sa isang ilang sa lupain, at sa kapanglawan ng isang umuungal na ilang, kaniyang kinanlungan sa palibot, kaniyang nilingap, kaniyang iningatang parang salamin ng kanyang mata, parang agila na kumikilos ng kanyang pugad, na yumuyungyong sa kanyang mga inakay. Kaniyang ibinubuka ang kanyang mga pakpak, kaniyang kinukuha, kaniyang dinadala sa ibabaw ng kanyang mga pakpak. Ang Panginoon na mag-isa ang pumatnubay sa kanya, at walang ibang Diyos na kasama siya. Ipinaari sa kanya ang matataas na dako ng lupa, at siya ay kumain ng tubo sa bukid, at kaniyang pinahitit ng pulot na mula sa bato.
at ng langis na mula sa batong pingkian, ng mantika ng baka, at gatas ng tupa, na may taba ng mga kordero, at ng mga tupang lalaki sa Basan, at mga kambing, na may taba ng mga butil ng trigo, at sa katas ng ubas ay uminom ka ng alak. Ngunit tumaba si Jesuron at tumutol. Ikaw ay tumataba, ikaw ay lumalapad, ikaw ay naging makinis, na magkagayoy kaniyang pinabayaan ang Diyos na lumalang sa kanya, at niwalang kabuluhan ang bato na kaniyang kaligtasan. Siya'y kinilos nila sa paninibugho sa ibang mga Diyos, sa pamagitan ng mga karumaldumal, minungkahi nila siya sa kagalitan. Kanilang inihain sa mga demonyo na hindi Diyos, sa mga Diyos na hindi nila nakilala, sa mga bagong Diyos na kalilitaw pa lamang, na hindi kinatatakutan ng inyong mga magulang. Sa batong nanganak sa iyo ay nagwalang bahala ka, at iyong kinalimutan ang Diyos na lumalang sa iyo. At nakita ng Panginoon at kinayamutan sila, dahil sa pamumungkahi ng kaniyang mga anak na lalaki at babae. At kaniyang sinabi, "Aking ikukubli ang aking mukha sa kanila, aking titingnan kung anong mangyayari sa kanilang wakas, sapagkat sila'y isang napakasamang lahi, na mga anak na walang pagtatapat. Kinilos nila ako sa paninibugho doon sa hindi Diyos. Kanilang minungkahi ako sa galit sa kanilang mga walang kabuluhan, at akin silang kikilusin sa paninibugho sa mga hindi bayan. Aking ipamumungkahi sila sa galit sa pamamagitan ng isang mangmang na bansa, sapagkat may apoy na nag-alab sa aking galit, at nagniningas hanggang sa Sheol, at lalamunin ang lupa sampu ng tubo nito, at paniningasan ng apoy ang mga tuntungan ng mga bundok. Aking dadaganan sila ng mga kasamaan, aking gugugulin ng aking busog sa kanila. Sila'y mga pupugnaw sa gutom, at lalamunin ng maningas na init, at ng mapait na pagkalipol.
At ang mga ngipin ng mga hayop ay susunugin ko sa kanila. Sampu ng kamandag na nangagsisiusad sa alabok. Sa labas ay pipigatiin ng tabak, at sa mga silid ay kakilabutan. Malilipol kapwa ang binata at dalaga. Ang sanggol, 10 ng lalaking may uban. Aking sinabi, aking pangangalatin sila sa malayo, aking papaglilikatin sa mga tao ang alaala sa kanila. Kundi aking kinatatakutan ang mungkahi ng kaaway, baka ang kanilang mga kalaban ay humatol ng mali. Baka kanilang sabihin, ang aming kamay ay tanghal, at hindi ginawa ng Panginoon ang lahat ng ito. Sapagkat sila'y bansang salat sa payo, at walang kaalaman sa kanila, o kung sila'y mga pantas na kanilang tinalastas ito, kung nababatid nila ang kanilang wakas, kung paanong hahabulin ng isa ang 1,000, at ang dalawa ay magpapatakas sa 10,000, malibang ipagbili sila ng kanilang bato, at ibigay sila ng Panginoon, sapagkat ang kanilang bato ay hindi gaya ng ating bato, kahit ang ating mga kaaway man ang maging mga hukom. Sapagkat ang kanilang puno ng ubas ay mga puno ng ubas sa Sodoma, at sa mga parang ng Gomora. Ang kanilang ubas ay ubas ng apdo. Ang kanilang mga buwig ay mapait. Ang kanilang alak ay kamandag ng mga dragon, at mabagsik na kamandag ng mga ahas. Di ba ito'y natatago sa akin, na natatatakan sa aking mga kayamanan? Ang paghiganti ay akin, at gayon din ang gantimpala. Sa panahon na madudulas ang kanilang mga paa, sapagkat ang araw ng kanilang pagdadalita ay nalalapit, at ang mga bagay na darating sa kanila ay mangagmamadali. Sapagkat hatulan ng Panginoon ang kanyang bayan, at magsisisi dahil sa kanyang mga lingkod. Pagka kaniyang nakitang ang kanilang kapangyarihan ay nawala, at wala nang natitira na natatakpan o naiwan. At kaniyang sasabihin, saan nandoon ang kanilang mga Diyos? Ang bato na siya nilang pinanganlungan, yaong mga kumakain ng taba ng kanilang mga hain, at umiinom ng alak ng kanilang inuming handog? Bumangon sila at tumulong sa inyo, at sila'y maging pagkupkop sa inyo. Tingnan ninyo ngayon na ako sa makatuwid bagay ako nga, at walang Diyos sa akin. Ako'y pumapatay, at ako'y bubuhay. Ako'y sumusugat at ako'y nagpapagaling. At walang makapagliligtas sa aking kamay, sapagkat aking itinataas ang aking kamay sa langit, at aking sinasabi, buhay ako magpakailanman. Kung aking ihahasa ang aking makintab na tabak, at ang aking kamay ay hahawak ng kahatulan, aking ibibigay ang aking paghihiganti sa aking mga kaaway, at aking gagantihan yaong nangapupuot sa akin. At aking lalanguin ng dugo ang aking tunod, at ang aking tabak ay sasakmal ng laman. Sa dugo ng patay at ng mga bihag, mula sa ulo ng mga pangulo ng kaaway. Mangagalak kayo, o mga bansa, na kasama ng kanyang bayan, sapagkat ipanghihiganti ang dugo ng kanyang mga lingkod at manghihiganti sa kaniyang mga kaalit, at patatawarin ang kanyang lupain, ang kaniyang bayan. At si Moises ay naparoon at sinalita ang lahat ng mga salita ng awit na ito sa pakinig ng bayan, siya at si Josue na anak ni Nun. At tinapos ni Moises na salitain ang lahat ng mga salitang ito sa buong Israel. At kaniyang sinabi sa kanila, "Ilagak ninyo ang inyong puso sa lahat ng mga salita na aking pinatotohanan sa inyo sa araw na ito, na inyong iuutos sa inyong mga anak upang isagawa ang lahat ng mga salita ng kautosang ito. Sapagkat ito'y hindi hamak na bagay sa inyo, sapagkat inyong kabuhayan, at sa bagay na ito ay inyong palalaunin ang inyong ipinagtatawid ng Jordan upang ariin." At sinalita ng Panginoon kay Moises ng araw ding yaon na sinasabi, "Sumampa ka sa bundok na ito ng Abarim, sa bundok ng Nebo na nasa lupain ng Moab, na nasa dagat ng Jericho, at masdan mo ang lupain ng Kanaan na aking ibinibigay sa mga anak ni Israel na pinakaari, at mamamatay ka sa bundok na iyong sinasampa, at malakip ka sa iyong bayan, gaya ni Aaron na iyong kapatid na namatay sa bundok ng Hor, at nalakip sa kaniyang bayan. Sapagkat kayo'y sumalangsang laban sa akin sa gitna ng mga anak ni Israel, sa tubig ng Meriba at ng Kades, sa ilang ng Sin, sapagkat hindi ninyo ako inaring banal sa gitna ng mga anak ni Israel. Sapagkat iyong matatanaw ang lupain sa harap mo, ngunit do'y hindi ka makapapasok sa lupain na aking ibinibigay sa mga anak ni Israel.